Ang ganda-ganda, ang sexy-sexy. Oy. Hoy! Hoy! <laughs> Ang pugi-pugi ka ngayon. Sapatos, chick.
<laughs> Uy, ba? <laughs> Nagpugi-pugi pang matanda. Ah, <laughs> oh, ah, nagpulo-pulo pang minatay. <laughs>
May kwintas pa at relo galing kay Boss Patis. Ha? <laughs> May seeds pa galing kay Android. Ha? <laughs> Gwapo-gwapo ko talaga. <laughs> Uy, nagring man cellphone ko. Ha? <laughs> Ah, hello babe. Oh, nandyan ka na. Oh, sige, maghintay ka lang dyan kasi magpapugi-pugi pa man ako, ha?
<laughs> Oh? Ah, nag-change pa! <laughs> Ngayon, hindi magsilbi itong hindi ako babawi. Babawi talaga ako kasi yung binuhusan mo kong tubig nung nakaraan. <laughs> Ngayon, oh, aba, mukhang may kamit tong matanda na to, ah. <laughs> Kamit ka ngayon. <laughs> Mamaya ka lang.
<laughs> Oy, magpaparibang perfume pa para mabango man tayong konti. <laughs> Oh, hintayin mo ko dyan, ha. Ay, konti-konti na lang. Kaya nagpabango pa man at saka magpapugi-pugi pa ng konti para ma-style-style yung buhok ko ba. I-ready mo yung talir mo at saka mag-ana-ana na tayo. <laughs> Uy, bumagsak pa yung tabon. <laughs> Bilis-bilisan mo lang, ha. <laughs> Sige, sige. Oh, maghintay ka. <laughs> Sige, papunta na ako. Oy, ready mo yung talir mo, ha. <laughs> Sige, huwag kang alis dyan. Sige, sige.
Ngayon, matanda ka. Tingnan natin yung kamit mo mamaya. Haluin man natin to. <laughs> Kamit ka pala, ha? Binuhusan mo ako ng tubig nung nakaraan.
Oh, hello, babe. Oh, nandyan ka na? Oh, papunta na ako dyan, babe. Nandito na ako sa, malapit na sa plaza. Oh. Sige, sige, sige. Hintayin mo ako dyan. Malapit na ako, ha? Oh, hello, babe. Oy, nasaan ka ba? Oh, kayo yan tatlo dyan nasa nakapupo dyan. Oh, sige, pumunta na ako dyan. <laughs> Nandyan lang pala kayo. <laughs> Sige, sige, andyan ako. <laughs> Ang ganda-ganda, ang sexy-sexy. Oy.
Hoy! Hoy! Hoy!
Oh, ano kayo? Kita mo may kamit ako?
Anong kamit? Wala kang kamit! Nakabawi na!
Kaya magsilbi kayo. Ang gwapo-gwapo ko na. Sino mo ba?